S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, saan ka man parte ng mundo. Ako po si Bong Lustre nang bumabati sa inyo ng Merry Merry Christmas and Happy New Year. Ako po yung inyong pambansang jologs ng Pilipinas. Ako rin po ang nagsasabing pag walang knowledge, walang power. At ako rin po your kaibigang neighborhood. Gusto ko lang po sanang gawa ng reaction video yung pagkawala ni Catherine Camilon ng Batangas. Pumasok lang po siya sa Robinsons ng Batangas, na mall sa Batangas. Pag, nung October twelve, hindi na po siya ulit nakita ng pamilya niya. Ah, ah, yung mga netizen natin dyan, yung mga marites natin dyan, kinokonekta na naman po ito dun sa taong ahas ng Robinson dahil po parehong Robinson Place yung pagkawala ng mga babae na magaganda na yan. Kagaya ni Jovelyn Galleno at ni Cap- Catherine Camilon na to. Isa lang po ang masasabi ko dyan na yang pong mga babae na yan ay isa pong kabit ng mga politiko. Ah, kaya po nagawa yon dahil po gusto lang kumalas ng babae sa mga politiko na mayayaman na yan. Eh, hindi po pumayag yung mga politiko, kaya po pinadukot yung mga babae na yan. Ah, sana po sa mga sa mga ano na yan, sa mga babae na kumakabit sa politiko na yan, na habang maaga pa, wag na po kayong kumabit sa mga politiko na yan kasi po, kikidnapin lang po kayo niyan at ito po ang mangyayari. Kagaya po nung kay Jovelyn, pinakilala niya na, pinakilala na po sa publiko yung anak niya. Pero hindi na po sinapubliko nung, nung mga marites natin dyan. Pero dito sa dito po sa Palawan, Puerto Princesa, na Nag- nabuntis lang po pala ng isang politiko. Ah, uh, ganun din po si Catherine Camilon. Baka mamaya na iniingatan lang po ng politiko na na ilabas yung ano nila, yung anak sa labas. Kaya po ganun, kaya po tinatago lang po yung magagandang babae na ganyan. Nabuntis po ng mga mayamang politiko na yan o mayamang tao na yan, mga mayamang negosyante na yan. Ganun lang po kasimple yon. Kaya po pati yung mga N B I natin nababayaran, pati yung mga kapulisan nababayaran na itatago yung pagkakamali ng mga mga na yan, yung mga tao na yan, yung gamitin na natin yung pangalang Don Juan. Di ba? Pati batas nababaluktot niya. Kaya nga po sabi doon, di ba, na sa kanta na hindi ka Diyos, tao ka lang, nasasaktan din. Sana po yung mga pulis o yung mga N B I na yan, yung mga kapulisan na yan, sana po huwag kayong tumanggap ng lagay sa mga sa mayayaman o makapangyarihang mga politiko o mga negosyante na yan. Kailangan po maging ano kayo. Pagtanggol nyo po yung mga mamayang, mamamayang Pilipino. Kahit po buhay nyo yung maging kapalit. Ayun lang po, nag-reaction video lang po ako doon kay Catherine Camilon na yan. Nawala po sa Robinson's Place, Robinson's Place, Batangas po. Kung nagustuhan mo itong video na to, i-like mo na rin at i-share para po makaabot ito doon sa mga mga mayayamang negosyante, mayayamang politiko na nangingidnap na ganyan. Tapos ilalabas pagka panganak ng mga kabit nila. Maraming salamat po and thank you. God bless. Bye-bye.